Mga kabarangay, andito tayo sa isang uh, masarap na sinasabi nilang burger shop. Huli ka. Tumatawid. Oh, wala ka. Muntikan ka na. Anak ka ng tipaklong. Okay, andito tayo ngayon sa, syempre, Sunset Scullery. Okay, ang hirap banggitin, di ba? Andito to sa ano eh, sa Hague Street. Oh. Kung makikita mo yung Hague Street, yan, Hague Street. Okay, doon yung uh, Shaw Boulevard, dito yung additional San Juan, dito ang Kalentong. So, halika, silipin natin to. Oo, di ba? Garahe lang, no? Pero ang dami tao. Offer nila, ayan oh. Ito yung mga presyo, mga kabarangay, ah. Burgers. At mo yung ang mura ng presyo nila, oh. That's cheap, di ba? O, compare mo sa pupunta ka sa isang uh, burger restaurant, di ba? Mga four hundred na yung burgers, di ba? No, yan ang uh, signature burger nila. So, hindi yan ang in-order natin. May kasama pang pusa. Pero, pero yan yung kakaiba dito. Parang garahe lang, pero lasa. Oh, no, Joaquin. Okay, simpleng-simple lang, oh. Pero andito yung ano, andito yung uh, makikita mo na si Chef, andito si Chef eh. Chef, kaway naman dyan. Ayan, oh. Kasi parang nasa garahe lang tayo, pare. Garahe lang talaga, pero ah?
Pero pagpasok mo dito, may extension yun doon.
Oo, ayan oh. Sini ah, okay, may extension pala. Oh, ayun, may basketball court pa, pwede tayong maglaro. Oh. So, ayan.
Ah, ganda pa yun.
Chef, anong pangalan mo, Chef?
Sunset po.
But, ano, Scullery ba? Tama?
Scullery, Cons.
Scullery.
Oo, kumbaga um, sa probinsya ng U S A, slang word siya ng tiny kitchen.
Oh.
Kasi maliit lang yung kitchen.
Ah, school. Okay. Oh, tamo, may, may natutunan ako, Chef, oh. That's the English word, uh, Tagalog word ng tiny kitchen or ano, English word ng tiny kitchen.
Yan, scullery yan.
Ayan. Scullery. So, garahe lang.
Garahe lang po.
Ayan, oh. So, matitikman natin yung ano nila, preparation nila. Oh, ganda, oh. May uh, makulay talaga. So, let's go. Tikman natin to, Chef, ha. Tara. Natin, mga kabarangay, pag nandito kayo sa restaurant na to, magsuot kayo ng ganito. Kasi burger, eh. Diba? Ang mga, mga maduduming kamay ito. Ito, laging madumi ang kamay. Hindi naghuhugas. Is that right, Santi?
Sabi niya.
Ah, hindi. Mabait yan eh. Pag sinabi ko hugas ka, Santi, huhugas yan. Okay, as you could see, this is the French fries overload. Uh, with cheese and mayonnaise.
Yo, cricket.
Uy, ayan na! O yan, makikita natin mga kabarangay kung anong klaseng burger nandito. Wow!
Yes, where is chicken?
Wow! Daig pa ang K F C ha! Hindi, laki niyo. This is the chicken burger. Yes. Diba? Oh, chicken burger. Oh, yan, pakilapit natin.
No, that's mine.
Tingnan mo. Ang ganda ng presentation. Okay, matitikman natin to. O, tikman na natin ngayon, ha? Okay, titikman ko lang, ha? Ito, nakaganito tayo. Lalagay mo dyan. Titikman natin. Kapal, oh, mga kabs, oh. Oh. Naaalis pa, oh. Hmm, sa... Hmm.
Mmm. Masarap.
Kenny's not gonna eat.
Kakaiba. Kakaibang chicken burger to. Titikman naman natin yung order namin ni Mateo. Pero to, chicken burger here, panalo. Init ha. Go.
Kenny's not gonna eat.
Okay, nandito na yung order ko. Ito na yung anong tawag dyan, bro?
Giant burger.
Giant burger. Okay, ang hirap banggitin eh. Sunset Scullery. Scullery. Okay, lalapag mo na, idol. Okay. Guys, ito lang ha. Tip ko sa inyo. Itong hot sauce nila. Panalo. Nung tinikman ko, sabi ko, umorder ulit ako ng isa pa. So, let's see. Tingnan nyo. O, anong laman sa loob? Pepino. Pepino, may mushroom, may kamatis, siyempre mayroong, um, anong tawag dito? Lechugas, di ba? So, lalagay natin to. Paborito ko yung hot sauce nila, eh, oh. Wow. Careful lang, Mateo, okay? Let's try now. Mmm. Mmm. Guys, masarap. Nalalasahan ko yung charcoal grill niya. Panalo. Ako, babalik at babalik ako dito. Mga kabarangay, dayuhin niyo sila rito. Ang daming comments, ang daming rating na maganda rito. So head on to Sunset Scullery, the little kitchen, parang garahe dito. So tara, kain tayo mga kabarangay.